Hello everyone! Welcome back to another vlog, and in today's video, meron na naman po gumugulo sa utak ko. And alam nyo guys, nababa ko na yung gumugulo sa utak ko. Andun no. Napakalaki. Tapos nakita ko kahapon may dalawang dahon na nanilaw. So puntahan natin and ano yung binabala ko na naman na gawin dito sa aking mga... Hala! Nagdilig pala. Tignan nyo. Nagdilig nga pala. Teka lang guys ha. Ayun. Baka naman malunod tong aking mga Florida dito. Mamaya na nga yan. Ito yung ating ano ngayon, ipapakita sa inyo. Kilala nyo ba yan ang ating Philodendron Jose Buono na napakalaki? Alam niyo yung gumugulo sa utak ko, ipopropagate ko ba to or hindi? Or, kasi ano siya, doon siya nakalagay ho. Tignan nyo, pagkaalis na pagkaalis ng ating Jose Buono, lumiwanag lalo or mas lumiwanag, and yung sakop niya is I think one point five meters yung nasakop niya na space. And ang size kasi nito ay two meters yung kanyang pinakalapad. Yes, mga two meters or kulang-kulang two meters. And ito yung sinasabi ko sa inyo na napansin kong nanilaw. Kanina pagbaba ko, na ano na siya, nalaglag na yung isa, napakalaki na ito. And siguro naputol siya nung time na may naghahabulang pusa, ganyan. Kasi dyan nung nakaraan may naghahabulang pusa, so naputol. Kasi hindi naman siya magagalaw kung sakaling iba yung gumalaw dyan, di ba? Kasi healthy-healthy siya, so hindi siya basta-basta maninilaw. And before, kung nasubaybayan nyo yung ating Jose Buono, ganyan ko lang siya nabili, oh. Ganyan kaliit, tapos lumago na siya and nag-matured yung kanyang mga stem. Ayan, oh, sobrang kakapal na. And yung kanyang, ito pa, ano ba tawag dito? Basta stem din yan. Ang taba-taba na niya. Plus, maganda naman yung ibang variegation, pero hindi lahat. Ayan, ang ganda ng variegation nito. Ayan, lalo ito. Ito yung pinakahuling tumubo. Siguro ilang araw na to na tumubo, one week. Ang ganda niya. And yung pinakamalaking dahon nito, sinukat ko kanina, nasa thirty inches to thirty-five inches yung pinakamalaking dahon. I think ito. Hindi yan, ito. Inches guys ha. thirty to thirty-five. Tapos ang ganda rin ito. Yung mga dahon na yan. Pinag-iisipan ko silang i-propagate or i-cut, cut, cut. And then, i-refresh na lang natin kasi wala na siyang dahon dito sa ibaba, sa ibaba, sa ilalim mo. Ayan o. Oh. Wala na siyang dahon dito. Ay! Guys, putol na rin naman pala.
Ayan, putol na rin pala. Kasi itatanong ko sana kayo, itatanong ko sana sa inyo kung kailangan na natin tong i-propagate or hindi. So, since putol na siya, tignan nyo oh. Ngayon ko lang to napansin and nakatali lang siya. Kaya kung mapapansin nyo, may straw dito. Tinalian ko lang kasi tumataob na siya. So, eto ay kailangan din pala natin siyang i-propagate. Alam nyo, pag ito ay pinropagate natin, mabubuhay ito eh. Ngayon ko lang napansin na naputol na pala yung bandang dito. Ayan no, nabulok na. Ay, hindi naman siya bulok pala. Pero since yung kanyang mga ugat is nakakapit din sa potting mix, yeah, doon sa loob ng potting mix yung mga malalaki niyang ugat, so hindi siya namamatay. Hindi ko lang alam kung kailan siya nabulok ha. Kasi may mga tumutubo, patubo. Ayan o. So kailangan i-propagate natin to or ilipat ng bagong pot or ibaba natin siya sa pot niya. Plus, lalagyan natin ng panibagong potting mix. What do you think, guys? Ipopropagate or ibababa lang natin siya doon sa ano niya? Sa lupa. Ngayon ko lang ito napansin, no? Ayan. And ang nakakapit na ugat sa lupa is, I think, apat. One, two, ayan, dalawa, tatlo, apat. Ayun pa, oh. Gusto ko lang na ma-refresh yung kanilang tanim, yung kanilang ugat. Hindi naman ako nanghihinayang. Kinakapa ko kasi yung sarili ko kung manghihinayang ako kung ipopropagate natin to or hindi. Kasi, kung mapapansin nyo, bukang-buka yung mga dahon nila. Wala akong mapaglagyan na pwesto para sa kanya. Iniisip ko pa kung saang pwesto ko siya ilalagay kung sakali na magbago isip ko, wag na siya i-propagate. Kasi hindi siya pwede dito eh. Hindi rin siya pwede dito. Doon, inalis ko na nga siya kasi nakadikit yung mga dahon niya. Ito yung mga nakadikit sa ano, sa gilid. Kawawa naman. So, papaano ko siya gagawin? Ang dami na ring mga nada, nalagas niya na dahon. I think mga eight. Simula pa, simula pa nung mga dalawang taon na siguro to. Mm, mga dalawang taon. Mabilis lang lumago to pag established eh. Established na, dire-diretso na yung dahon niya. Hindi ko siya gaanong inaalagaan kasi mababait naman yung karamihan ng mga philodendron. So, after thirty to one hour before ako umalis, i-decide ko siya. Tapos ikakat. Basta. Mamaya, malalaman natin.
At meron pong nagbibideo, okay? May langgam, Josh! May langgam. O, walisin mo yan. Yan, walisin mo muna yan. Alisin mo muna yung may langgam. Saan mo ito ilalagay? Sa Hi everyone! After two days, nakapag-decide tayo. Sabi ko thirty minutes to one hour lang tayo magde-decide kung ano ang gagawin natin dito kay Jose Buono. And hindi ko na mahintay yung balde na pinabili ko. Ay, mag-ano nga muna ako. Mag-ano nga muna tayo. Lipstick lang tayo sandali. Kasi, ano to eh, biglaan lang na video to. Ayan, nag-lipstick at kilay lang ako guys. Para naman hindi maputla kasi napaka-random ng video na to. And hindi ko na mahintay yung aking paso na kay Dara. Nagpabili ako. I mean, hindi ba paso eh. Parang balde na yung pinabili ko kasi nagbasa ko ng comment, I think two days na etong vlog na nauna. Kaya lang, ano, uh, ngayon ko lang ulit iba-vlog. Yan, kung nakita nyo naman kanina, nagbutas ako. Ito yung balde. Mas malaki kasi itong balde kaysa dito. Pinost ko kasi to sa Reels, sa ating Facebook. And madaming nag-react, madaming nagsabi na wag na wag ko daw puputulin kasi maganda na siya. Palitan lang ng paso. And yun nga yung naisip ko. Actually, naisip ko nga na palitan na lang ng paso. Ibaba ito para yung, di ba, naputol na siya pala. Tapos yung kanya lang, nag-hold lang sa lupa is yung ugat na malalaki niya. So ipapasok ko yung mga ugat niya na malalaki. And then eto ang gagamitin ko. Hindi ko lang sure kung malaki ba yung nabili ng daughter ko. Kasi pinapunta ko siya sa mall, nandun din naman siya. And kung hindi, ako na lang yung bibili. Bali, ang gagawin ko, ito yung pot. Tapos, nagpabili ako ng mas malaki. Not sure nga. Not sure lang kung yun ba ay kakasya. So, ipapatong ko na lang para white pot pa rin siya. Kasi guys, ang dami ko nang nahanap kaninang umaga. Walang kasukat nito. Pinakamalaki na to eh. Yan o, malaki na yan sa personal. And wala akong makita. Nagba-vlog.
Tao po!
Loko-loko ka talaga.
Tao po!
<laughs> Baliw. <laughs> Yan na. Alis daw kayo ni Tito Josh. May bibilhin kayong ulam. Bumili na lang kayong ulam kasi may ulam pa naman dyan.
Luto ako.
Huwag na magluto. Itapon na to.
Kumain ako sa K F C.
Mag-hi ka muna. Hi! Gala. O, dali na.
Kumain ako sa K F C.
Hindi ka na naman sasama pagkain. So, wag na magluto ng ulam. May ulam pa ba tayo? Ay, wala na pala ulam. Order na lang kami ni daddy mo.
Hi!
Careful!
Out of nowhere, nakapag-vlog ulit ako. Gusto ko kasi mag-edit, guys. Kaya gusto ko ituloy itong video na to. Actually, meron akong mga vlogs na i-edit pa. Isara mo, Dara, nagsa-sound daddy mo. Ah, meron pa akong mga vlogs na i-edit. Ewan ko kung bakit gusto ko yung bagong video <laughs> i-edit. So, pagpasensyahan nyo na, guys, ha. Madilim talaga. Ayun lang. Hindi maano siya. Nakadikit na yung, yung kanyang ugat. Ayun! Tingnan nyo naman kung gaano kaano yung ugat niya. Ka kapit. Ayan, oh. Nakabuka kaya ako. Ayan. Ilalagay natin siya dito. And then, Dara, pahingi ng gunting. Paano natin siya mabababa? Sana hindi naririnig yung sounds, no? Ayan, nasira na. Sound trip sa loob. Naririnig nyo ba? Ang hirap pag mga napa-giant mo yung plants. Napakahirap palang iripat nito. Eh, since na sabi nyo, wag ko siyang i-propagate kasi sayang, malaki na. Lipat na lang ng pwesto. Eh di, lilipat ko na lang siya ng pwesto dito sa gilid. Total dito sa gilid, ano eh, palagi siyang na, tawag dito, nadidiligan. Ano kaya ito mabababa? Ayun. Kala ko naman, root bound na root bound na to. Hindi pa naman pala. So, iluluwag ko lang yung kanyang roots para mababa ko yung pinaka-plants. Yan, para yung kanyang space ay, tingnan nyo oh, parang nakababa ng ganyan. Tapos yung mga ugat, ipapasok ko lang dito. Ayan. Kasi yung mga ugat niya, guys, ano to, mas maganda talaga pag may mga ganitong ugat, ipapasok nyo sa loob para hindi siya kalat. Yan, sakto lang, guys. Ayan oh, ayan, kita. Hirap. Malaki na tong paso na to. Yung pala yung problema sa kanya. Yun lang naman, yung parang naputol na yung pagkaano niya. Kapit niya dun sa dahon, ay sa lupa. Kulang pa ata.
Used soil na tong ginamit ko. Ito oh. Yan. Tapos dinagdagan ko lang no Hoya mix. May mixture kasi ako dito. Hindi naman na maselan tong Jose Buono na to kasi ilang taon na to sa akin. Ay, hawak na nga lang. Saan kaya ilalagay ito? Tingnan nyo, isang batya na yung nalagay ko. Batya to guys ha, hindi to palanggana. Second round na to. Hindi pa rin gaanong puno. Teka lang. Babalikan ko kayo. Ay, sasakyan. Babalikan ko kayo guys kung nailipat na natin sa bagong pwesto niya. Eto guys, um, three years na sa akin to. Ngayon ko pa lang siya gagamitin. Galing siya kay, padala to sa akin before ni Manila Planters. Sa mga naghahanap ng mga ganitong rattan basket or rattan na ganyan, kay Manila Planters guys meron. Hindi ko pa rin siya nagamit. So ngayon, nagagamit natin yung mga pinadala before, di ba? And andito na ang ating giant philodendron Jose Buono guys. Dito ko lang siya ipinwesto. Yung paso niya kulay black kasi hindi kasya yung nabili. So ako na lang yung bibili para alam ko yung size. And then kanina, yung rattan basket habang nakapatong siya doon, nalaglag or naputol yung paa ng rattan. Matagal na kasi yon. So nasira na. Ito yung ginamit ko muna. Lalagyan ko na lang siya ng paso kasi may paso pa naman ako dito. Pero bukas na siguro kasi nailigpitan namin sa labas. Kung mapapansin nyo, yung dahon niya, mga nakayuko pa or hindi naman siya malungkot, hindi siya lanta. Basta ganyan yung pwesto ng dahon niya kasi galing siya sa likod, so yung araw sa likod hinahabol niya. Dito sa pwesto na yan, titingala pa yan guys, katulad nito. Bigyan natin siya ng mga three days to five days or let's say one week. Titingala yan kasi syempre hahabulin niya na yung araw. Saka natin siya ipupwesto ng maayos. And kukuskusin ko na lang to after namin mag-dinner kasi maalikabok. Dito, lagayan kasi siya ng basura, lagayan ng mga paso. And naisipan ko na alisin na nga siya, inilagay ko sa labas yung basurahan. Hindi naman siya mawawala doon para maliwanag and maano dito, uh, maluwag. Kasi naglalakad dito si Hubby. Nag-therapy siya dito, nag-exercise din siya. Kaya Kailangan medyo maluwag din yung space. So ito lang yung space para sa Jose Buono natin na giant na naiisip kong ilagay. So alam niyo naman, nakikinig ako sa inyo, hindi ko siya pinugot or pinutol. Etong pole na to, papalitan ko sana, kaya lang yung pole nga na nakita ko hanggang dito, maliit lang, two feet lang siguro. So pag yan ay lumabas na dyan, naka-adjust na, kailangan natin palitan ulit ng pole kasi wala siyang pagkakapitan. Kaya hindi ko na siya pinalitan. Ito, aayusin ko pa siya. Didiligan ko, siguro mga one week to ay ano, um, aayusin ko yung kanyang pagkakapole kasi ngayon medyo maluwag pa siya. Ayan o, gumagalaw-galaw pa. Konti lang naman. Makaka-adjust din yan mga two weeks kasi madaling maka-adjust yung mga giant natin na plants. For example, niripat natin siya and kahit nagalaw yung ugat nila, makaka-adjust siya agad kasi malalaki na or matured na yung mga ugat and stem niya. Yun yung kagandahan pag malalaki na yung pot, ay yung, I mean yung plants na iriripat nyo. So dito muna siya. Hindi ko napanindigan. Yung area na to is for succulents lang kasi habang tumatagal, makikita natin yung mga problems sa mga plant stand na pinagawa ko. Yung ilalim na yan is hindi siya naaarawan magaling or matagal, kaya nilalagay ko dyan yung mga halaman na pwedeng di maarawan na matagal. Kaya ganun. Eto, ililipat ko na rin siya or ibababa ko rin siya ng pwesto kasi ano, nakita ko kanina umaga, maaga na akong gumising ngayon twenty twenty-four. Ano, mainit pala siya hanggang eleven thirty dito sa area na to. Kaya may mga parte dito na nagba-brown. Ayan, siguro naiinitan siya. Pero dito, ngayon, hindi siya mainitan kasi natatakpan siya ng Jose Buono. Ayan, oh. So, dito ko na i-end ang aking vlog kasi magdi-dinner na kami. And after dinner, maglilinis. Actually, itong Jose Buono, guys, dito siya nakalagay kanina, oh. Diyan. Kaya lang, pag may mga tao na dadaan dyan, let's say, mga bisita, baka masagi-sagi yung plants, masira yung dahon, sayang naman. So, inilagay ko dito. Ayan, siya na lang nagwalis si Joshua. And, inilipat ko dito yung ating, ano ba tawag dyan? Monstera. Yan, nilipat ko dito and then naglipat din ako dito ng mga rubber plants kasi madami na tayong rubber plants na pinropagate. Dumami na sila. Meron pa din sa likod. Tapos yung mga aglaw natin, ililipat ko na rin kasi yung mga aglaw namin, I, I mean aglaw ko is yung iba nasa dirty kitchen kasi hindi ko pa siya na, hindi pa ako nagkakaroon ng time na ilagay sila dito. Pero tingnan natin kung kailan ko malilipat dito yung ibang ini-establish ko na aglonema. So, ayun, at iniintay na ako magdi-dinner na daw kami. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo ang video to kahit na two days <laughs> bago ko nasundan or na-decide kung ano ang gagawin kay Jose Buono. Iniisip ko nga ibenta na lang siya or pamigay tapos bumili ako ng bago. Kaya lang nanghihinayang ako kasi mahal ko siya nabili. three thousand two I think, mga ganun. Basta kasagsagan ng, ng mahalang halaman. So, ayun lang. Nakwento ko lang. See you on our next video. Bye!